Panganay na kapatid ni Donny Pangilinan, naglabas na rin ng pahayag laban sa mga nanlalait kay Belle Mariano. Buong angkan ni Donny hindi rin tumitigil sa pagbibigay ng suporta. Kilala nila kung gaano ka-genuine ang love ng DonBelle sa isa't isa. Marami lang talaga ang hindi naniniwala sa low-key relationship nila. Ipinipilit pa rin ng kabilang fandom ang idol nila na si Kisses Delavin, to the point na sobra na rin kung mang-insulto. Nariyan yung pagkukumpara sa pag-arte, personality at itsura. Masyado nilang ibinababa si Belle. Hindi natin masisisi kung buong angkan ni Donny ay makakapagbitiw ng salita at pagtatanggol. Naaawa rin sila kay Belle Mariano. Palibhasa, focus lang sila sa kanilang idol. Nakakahiya na ang mga pinagagawa, ayon nga sa mga komento. Alam ng family ni Donny na mabuting tao si Belle. Nagustuhan nga ng aktor yung buong angkan pa kaya. Sinabi noon ng mga pinsan ng aktor na hindi mahirap mahalin si Belle. Maging magaling makisama at masiyahin. Sweet at maalalahanin. Hindi kataka-taka kung bakit na-inlove ang pinsan nila rito. Stop bashing. Wala kayo sa posisyon para makialam sa personal nilang buhay. Anong sa inyo rito sa new update?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.